Ang kwento. Kwento. Mula sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay.
Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Tina, late twenties, at isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Caloocan. Delikado po ang pagbubuntis ko kaya naka-leave po ako sa trabaho. Pinag-bedrest po kasi ako ng O B ko para masigurado na magiging maayos ang lagay ng bata sa sinapupunan ko. Mabuti na lang po at may Love Radio. Simula umaga hanggang gabi, yung mga D Js po ng Love Radio ang kasama ko. Napasulat po ako kasi kailangan ko ng opinion ninyo. Hindi ko po kasi alam kung dapat ba talaga akong masaktan o nagiging sensitive lang ako masyado. Ganito po kasi. Sabi ng O B ko, next week daw po ako manganganak. C S po kasi ako. Inaalam lang din po ng O B yung schedule niya next week para malaman kung anong araw niya ako paanakin. Last weekend po, gaya ng nakasanayan, sa mga in-laws ko po kami nag-dinner ni husband. Nagpag-usapan po yung panganganak ko. Excited pong sinabi ng husband ko na manganganak na ako next week. Ang sabi po ng mother-in-law ko, eh sabihan daw po sila agad. Tatakbo na daw po sila kaagad na ospital kapag nakapanganak na ako. Nakiusap po ako na bigyan kami ng kahit isang araw lang pagkapanganak ko bago sila dumalaw. Eh kahit malambing at maayos po ang pagkakasabi ko, parang hindi po nagustuhan ng mother-in-law ko. Nag-iba po ang hilatsya ng mukha at tumaas ang tono ng pananalita. Ang masungit na sagot po sa akin ni mother-in-law, hindi naman daw po ako ang dadalawin kung hindi yung baby. Nagulat po ako sa naging reaksyon ni Mama. Pagkatapos, nasaktan. Pinigil ko na lang po yung pagpatak ng mga luha ko hanggang makauwi kami sa bahay.
Wala naman po akong masamang ibig sabihin sa pakikiusap ko na makalipas isang araw na silang dumalaw. Ayoko lang naman po kasi na datnan nila ako na groggy pa at hindi presentable. First baby ko po ito pero sigurado akong napakahirap manganak. Isa pa, gusto ko po muna sanang makabonding ang baby ko ng kami lang at wala munang bisita. Tama po ba na sumama ang loob ko? Sabi po kasi ng husband ko, wala naman daw pong masamang ibig sabihin ang mama niya. Excited lang daw po naman talaga siya na makita ang apo. Salamat po sa inyong opinyon. Ang inyong tagapakinig, Tina.
Hindi nakakabuti sa bata yung nararamdaman mo, Tina.
Kaya nga eh.
<laughs> Oo, kasi nalulungkot ka, nalulungkot din yung baby.
Nalulungkot din yung baby. Alam mo, ang, uh, yan talaga ang yung pagiging pregnant ng isang babae, isa talaga yan sa napakabonggacious na na miracles in life.
Mhm, tama.
Kahapon nga, kausap ko yung, uh, yung isa nating boss, si, si Miss Martin.
Mhm.
Tapos buntis siya.
Mm.
Nakakatuwa lang kasi parang tatlo kami. May ganun akong feeling na kausap ko siya, siya lang naman nakikita ko.
<laughs> Uh-huh. Oh, pero may parang may nakikinig na isa.
Pero, pero may nakikinig na isa.
<laughs>
Eh tapos ang, ang na-imagine ko pa parang dahil yung asawa niya ay uh, foreigner, na-imagine ko pa ano ba, blondie ba to pag lumabas, brown ba yung mata, di ba gray?
Mhm. <laughs> Mhm.
Alam mo yung mga gano'n, nakaka, nakaka-amaze siya eh.
Uh-huh.
Tsaka yung, yung, yung fact lang na literal na kapag ka may baby ka sa sinapupunan mo, pinapalakas niya yung puso mo, literally.
Mhm.
So may ganun eh, na talagang uh, helpful, helpful siya sa'yo kasi pinapalakas niya yung puso mo. Meron siyang, nagpa-pump siya ng extra for your heart.
Hmm.
Ganon yung ano, ganon yung uh, pagbubuntis.
Uh-huh.
Kaya nga, ewan ko kung if, if you remember, Jegs, nung twenty eighteen, sobrang tindi ng stress na pinagdaanan ko. Nagbubuntis ako noon kay Prince.
Mhm, mhm.
Sobrang stress talaga ako noon.
Ah.
Pero in a way, um, uh, nakaka, nakakatuwa kasi kahit na nasa stress ako, feeling ko at an advantage ako laban sa mga kalaban.
Mhm.
Bakit? Mm. Because at that particular time, dalawa yung puso ko.
Mhm, tama.
'Di ba? Dalawa yung puso ko, apat ang lungs ko.
Mhm. Correct.
'Di ba?
<laughs> <laughs>
Ang intestines ko madami kasi. <laughs> 'Di ba? So parang feeling ko, I'm a mother and that's my that's my superpower.
Mhm.
'Di ba?
Yeah.
So, yung sinasa yung sinabi ni reaction ni Jegs kanina na hindi siya makakabuti talaga sa baby mo kasi talagang yung mga negative na feelings, nafe-feel talaga nila.
Mhm.
Alam mo yon, talagang we are connected.
Oo.
Kaya nga hanggang pagtanda eh. And the part of the D N A ng bata ay nare-retain sa katawan nung mag, ng nanay.
Mhm. Uh-huh.
So kaya kahit nung matanda na yung bata, kahit na may sarili na siyang pamilya, pag problemado pa rin yung anak niya, Kahit forty years old na, forty-five years old, ramdam pa rin ng nanay.
Uh-huh. Correct.
'Di ba?
<laughs> Oo.
Ganon. So, alagaan mo muna yung sarili mo, Tina, sa madaling salita.
'Yan, oo.
'Di ba?
And this goes out na rin din sa lahat ng mga buntis na 'pag nagbubuntis kayo and you make decision, hindi ka nagdesisyon sa sarili mo, eh.
Mm. Correct. Nagdedesisyon ka para sa, sa ano.
Dalawa kayo, eh. Ah oo.
And una, walang masama dun sa request mo.
Oo.
Totoo talaga yon.
Mhm.
Um, lalo na kung first mo yan, hindi mo alam kung ano magiging itsura mo, hindi mo alam kung gusto mo siyang solohin, gusto mo to take the moment and there's nothing wrong with it.
Mhm. Uh-huh. Oo.
Okay yung request na yon.
Ayan.
Talagang kung iintindihin lang talaga natin si mother-in-law, kung first baby yan, eh, malamang first apo yan.
Excited din yun, oo.
Excited lang din talaga.
Oo.
Alam mo, nagbabago din talaga ang lahat, depende sa tono ng pananalita eh.
Oo.
'Di ba? Kapag ka ang tono talaga nagtaas, BASIC na reaction ng mga tao sa paligid, magtataas din eh.
Oo. <chuckles> Ayan, correct, oo.
'Di ba? Ganun.
Kaya ako naiintindihan ko naman sa sa mother-in-law mo na side na halimbawa kung ako ex excited ako, yung gusto ko makita tapos biglang sinopla ako, 'di ba?
Excited lang eh. Oo. Parang magsabi, mag, 'di ba? Hindi, excited ako eh.
Oo. Oo, pero sa'yo naman wala ka namang planong soplahin siya, gu humihingi ka lang din ng ng oras.
'Di ba? Wala. Correct. Oo.
Well, kung minsan 'di ba, me matataas ang mga emosyon, eh.
May ganyan. Tas hormonal ka din.
<laughs> Correct, oo, lalong-lalo sa mga buntis, hormonal talaga.
Tapos, oo, sa mga buntis, oo, hormonal ka din.
Mhm.
Sensitive ka din talaga ng medyo.
Oho.
Tas si mother-in-law medyo may edad. Oh, nagsama yung buntis na sensitive at may edad na sensitive.
Oo. <laughs> Kasama din kasi oo, kasama din sa mga buntis yung, ah, physical discomfort na ayaw mong makita kang, ah, ang pangit-pangit mo.
<laughs> So, na, oo. Correct, totoo yan. Oo, Jegs, ang pangit-pangit mo. Tapos, syempre, if it's your first baby and uh, i-achieve mo yung breastfeeding, itatry mo yun.
<laughs> Mhm.
So, gusto mo na ikaw lang muna.
Oho. Correct.
Kasi ang hirap niyan, Jegs, yung, yung, ay mali yan.
<laughs>
I mean, you, you know, they mean well. Gusto ka nilang turuan kung paano mo gagawin.
Oo. Mhm.
Pero gusto mo lang din matutunan.
Correct.
Pero kailangan mong tanggapin, Tina, na everyone will have an opinion on your pregnancy, sa panganganak mo, on your breastfeeding, sa pagpapalaki mo, sa kulay ng mga damit na pipiliin mo, kung magkakaroon ba ng gender reveal, di ba?
Yeah. Mhm. Tama. Oh, 'yan marami. <laughs> Correct.
Yung mga ganon.
<laughs> Oh.
Lahat sila magkakaroon ng opinion. At kung lahat ng yan, eh magiging sensitive ka, or lahat lang yan na um, maaapektuhan ka, Tina, sinasabi ko sa'yo, mabubulok ka ng maaga.
Ayan. Oho. Mhm. Oho. Ayan. Tsaka tandaan mo Tina, ah, unang-una nung kinuwento mo sa amin na delikado yung pagbubuntis mo.
<laughs> Oh. Yes.
So, 'wag kang ma-stress.
So, wag ka na ma-stress. I mean, hayaan mo na lang kung, wag mo nang try as much as you can.
Hmm.
Sabihin mo na lang sa asawa mo ganito, okay lang ba pakimanage si mama?
Oo. Oo, yun.
Kasi, ano rin talaga ako eh. At saka yung nanay, I'm sure she will understand. Naging nanay din siya eh.
Mhm, oo.
Ipinanganak niya rin yung, pang, yung asawa mo. So, i-reminisce lang yung mga moments na sensitive din siya.
Mhm. Oo, yun din yun din yun din yung mga oo, yun din yung mga mga biyenan kasi sa sobrang tagal na, na hindi sila naka-experience ng ng baby kaya excited lalo na kung first apo, excited na excited.
Diba? And then, and dapat ikaw yung masusunod. Correct! Ng baby! Oo, tama. Yun lang naman talaga yun. Yun lang naman.
Oo.
At ikaw din naman, yun, gusto mo lang din, din talaga na magkaroon ng moment.
Oo. Oh, nagka nagkataon lang na mataas ang parehong emotion, so parang hindi kayo nag, ah oo, nag-meet.
And, oo. Hindi kayo nag-meet. Pero hindi yan, hindi yan para patagalin mo na maglinger ka na matagal dito sa ano na to.
Oo.
Tandaan mo, meron ka pang um, panganganak na kailangan isipin, mga gastusin na kailangan gawin, yung life mo na magiging delikado sa iyong panganganak, doon na muna, wag ka na muna doon sa damdamin ni ano ni mother-in-law.
Mhm. Ayan. Oho. Oo. Oo. Pero malaki ang, ah, ano dito dapat ang, ah, gagampanan ng asawa mo, oo.
Ng mister, correct.
Kasi dapat malaman din 'to ng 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 mo ng mother-in-law para at least maano niya rin din, "Ay, oo nga pala ano."
Mm. Mother-in-law mo, 'di ba? Correct. Ye-
Ma-realize din. Kasi baka magtahimikan yung meron ng irapan kayo because of that dahil hindi na-address, eh.
Mm. Yes. So, correct.
Dapat as early as this napag-usapan 'yan.
So, ibig sabihin talaga, i-manage, i-manage ng asawa mo.
Mhm.
Kumbaga, wag, pwede bang, sabihin mo sa mister mo, pwede bang itong part na to, hindi ko na to problemahin?
Correct, oo.
Ikaw na mag, oo, ikaw na magpaintindi, correct.
Oo, paintindi mo kay mama na wala akong planong ano, ayan.
'Di ba? Hindi ko, hindi naman sa gusto kong masamain ng mga bagay-bagay, pero talagang sadyang gusto ko lang talagang maging alone muna.
Oo. O at sabihan din ng asawa niya na, "Mama, wala naman siyang plano pero alam mo sa sina sa reaksyon mo medyo na-offend din si ano, at ayaw ko ng gano'n."
Mm. Correct, 'di ba? Oo. At, at ito lang ang Tina sasabihin ko sa'yo. You've only just begun.
Begun.
<laughs> Marami pang ganyan, girl.
Marami pa. <laughs>
<laughs> Hindi lang sa mother-in-law mo yan.
Oo.
Sa lahat ng tao na magbibigay ng opinion on your parenting.
Mhm. Ayan.
Lahat yan. Ako magkakaroon ng opinion.
Mhm.
And again, ulitin lang namin, kapag ka naapektuhan ka sa sasabihin ng bawat isa, mabubulok ka ng maaga.
Mm. <laughs>
Ayaw nating mabulok ka ng maaga. Gusto natin eh, strong ka pa para sa baby mo.
Oo. At eto naman ang kagandahan sa mga nangyayaring ito, eto yung magpapatibay din sa'yo.
Yes.
'Yan, lagi mong tandaan 'yan.
Uh, correct ka. And, and siguro, uh, Jegs, feeling ko, parte din ng pagtatampo niya is yung sinabi na, hindi naman ikaw yung dadalawin eh.
Oo, yun.
Yung anak, yung, yung apo.
Oo. Oo.
For somebody na nabuntis ng anak, isa pong reminder, huwag niyo pong kakalimutan kumustahin niyo rin yung nanay.
Correct, iyon yung una.
Yun yung uunahin ninyo.
<chuckles>
Bakit? Kasi yung baby wala pa silang alam.
Oo.
Hindi pa nila alam na pinagkakaguluhan sila.
Binisita binisita siya ng lola niya.
Correct, correct, correct.
<laughs>
Na binigyan siya ng pangmalakasang ama, kumot ng lola niya.
<laughs> Oo, oo.
Hindi niya pa yun alam.
Oo.
Pero yung talagang nakaranas ng ilang hours ng labor, yung pumangit yung katawan, yung umitim lahat ng mga parte ng katawan na dating hindi umitim, yung paa na lumaki, Yung ilong na hindi pa rin bumabalik sa dating <laughs> posisyon.
Mhm. Uh-huh. <laughs> Correct. <laughs> Yung nag-expand.
<laughs> Correct!
<laughs> <laughs>
Kasi kumakalat talaga yung ilong eh. Alam mo yon, kumakalat. Kaya gusto ko makakita ng ano, ng buntis na nagpagawa ng ilong. Kung paano yung itsura ng, paano yung namamaga kung gawa yung ilong nila, 'di ba?
Uh-huh. Oh.
Parang ganun.
<laughs>
Pero mamamaga rin siya eh, ganyan.
Mhm.
So may mga ganyan pa siyang iniisip sa katawan niya. May mga stretch mark siya na dating wala.
Uh-huh. Correct. Mhm.
Tapos hindi mo siya kukumustahin.
And to think nalagay sa bingit ng kamatayan yung buhay niya.
Correct.
Lahat ng mga nanganganak, mga nanay, eh oo.
May ganun. May ganung klaseng kwento.
Correct.
Tapos wala kang paki sa kanya. Alam mo, wala lang.
Oo. <chuckles>
I mean, hindi ito sa parang pansinin nyo naman ako. Pero been there, done that, na tanungin nyo naman ako kung naging okay lang ako.
Oho.
I mean, lahat kayo pinagkakaguluhan nyo yung baby.
Ayan. Oo.
I mean, I love the baby. Of course, ang saya natin na mahal ninyo ang baby.
Mhm. Oho.
Pero tanungin nyo rin naman ako kung okay lang ako.
Correct. <chuckles>
Feeling ko yun din yung feeling ni Tina eh, na parang, oh, okay, so hindi ako mahalaga, yung bata lang.
Oo, ayan. Ayan, oh. So dito naman we're trying to educate everybody na 'pag may binisita kayong bagong panganak, unahin niyo kamustahin yung nanay.
Mm-mm. Nanay. Alam mo, Jegs, to...
Oo, hindi yung magkutsi-kutsiko ka.
Correct.
<laughs>
Gets naman natin kuchi-kuchi. Sige, magkuchi-kuchi ka. Uy, parang, kasi totoo yun eh. Kapag halimbawa, hospital room, makikita mo yung nanganak.
Mhm. Oo.
Tapos makikita mo yung baby. Lahat talaga dun sa baby eh.
Oo.
Okay, okay lang yun. Walang problema.
Oh.
Bumalik ka pa rin dun sa nanay.
Oh, 'yan, oo.
Okay ka lang ba?
Mhm.
Kumusta ka? Ano ba kami gusto kang kainin?
'Yan, correct.
Sabaw! Para mas dumami yung, uh, yung uh, gatas, 'di ba?
Oo.
Mga ganon.
Mhm.
Kasi, a- alam mo, bago siya nanganak, hindi niya alam yung responsibility of being a, a mother.
Mhm.
So, totoo yung kasabihan that when a child is born, a mother is also born.
Mhm.
Isang araw nanay yan na hindi niya alam ang gagawin niya.
Correct.
Lalo na kung first time, anong gagawin ko dito?
<chuckles>
<laughs> May mali ba? May tama, mali, di ba? So, kumustahin niyo rin po yung nanay.
Tama, oo.
O, Tina ha, sana maging okay ka. Huwag mo nang isipin masyado yung mga tampo-tampo ng uh, mother-in-law.
Mhm.
Let your husband manage this.
Correct, oo. Kasi again sa mga buntis lalo na sa mga bagong kapanganak, nandiyan po halo-halo 'yan, anxiety, yung pagpalit ng kanilang katawan, yung stress, physical discomfort, fatigue.
Correct. Yan. Yan. Totoo. Totoo. May, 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 ano, may, totoo yung fatigue.
<laughs> Oo.
Kung halimbawa normal delivery, may napunit dyan sa anes ni girl.
<laughs>
Kung C S, may ginupit, may binuka, may hiniwa.
Oo. <laughs> Oo, tapos nag nag nag-i-increase pa yung ano, yung, ah, sensitivity ninyo.
So, hindi siya madali.
Kasi nag yung hormonal, eh.
Yes, totoo yan. Iba, nagbabago lahat.
Hindi siya normal dati na medyo makapal ka, "Ay okey lang 'yan."
Correct. Oo, hindi, oo, na parang, oh, sige, bahala kayo dyan, hindi.
Ngayon konting ano lang umiiyak.
Totoo.
<laughs>
Kaya ako, nang sinabihan talaga ng asawa ko, sabi niya gusto niya pa ng isa. Sabi ko, hindi.
<laughs>
<laughs> Ayoko na!
Ayoko na, alam mo kung bakit. I mean, nakikita na ako sa mga baby. Naiinggit ako honestly pag may nakikita pa akong baby.
Mhm. Uh-huh.
Pero pag, pag naalala ko yung pinagdaanan kong sensitivity tsaka kalungkutan, kasi hindi ako nag-postpartum blues kay Princess eh.
<chuckles> Mhm. Oho. Hmm.
Kay Prince ako, yung pangalawa.
Mm.
Pag inaalala ko, hindi ako malungkutin, Jigs.
Oho.
Tarantahin ako, iyakin, pero hindi yung malungkutin na nang walang dahilan.
Oho. Mhm. Oho.
Yung, yung lungkot ko, usually may trigger talaga yan eh.
Mhm. Yeah.
Eh, bagong panganak, tas nalung- ang lungkot-lungkot ko, commercial ng Pansit Canton, umiiyak ako. Ayoko ng daanan yun. No! <laughs> It's not right! Wag!
Ayan.
<laughs> Hindi madali.
So, ayan. So, maging sensitive po tayo sa mga buntis.
Correct. Take care of the mothers too.
Oras natin, one thirty-nine. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido.
At ako kumikinang ina mo, Nicole Hyala. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>